Kano yun? 200, 200, 200 plus. Minimum. Yung minimum dito sa Maynila, yung mapupunta sa probinsya. Dito sa Maynila naman, dadagdagan ng dito. Oo. Hindi dito minimum.
Sa Maynila, di ba?
Sa Maynila, pero dito.
500 plus.
Hindi siya 400.
So ayan guys, for today's vlog ay magluluto tayo ng langka na gulay. So binalatan ko na yan siya guys, ayan oh. Yung kamay ko nag ano na. Ang tawag dito, nagpasa, nagkalyo. Kasi yung matigas yung pagbalat. Hindi ko na na-videohan. So ayan, binalatan ko na siya. So gagayat-gayatin natin yan. So marunong naman ako niyan magluto kasi sa probinsya. Nagluluto talaga ako niyan. So ito na nga guys. So ginayat-gayat ko na siya. So yung video ko dyan is time-lapse para mas mabilis yung ating video. Kasi kung di ko siya ita-timelapse, matagal. So ayan guys, hiniwalay ko yung ating buto ng langka tsaka yung gugulayin natin kasi hindi naman siya paninda, kaya hiniwalay ko yung buto, kinuha ko siya, tinanggal sa ating gugulayin na langka. So ayan. So ayan na siya guys, tapos ko na siya kuhaan ng mga buto. Ayan, hiniwalay ko siya. Itatapon ko yung buto na yan kasi hindi naman siya paninda. So pangkain naman namin siya. So ayan guys, so lagyan natin ng tubig para pakuluan natin, para palambutin natin yung ating langka. Ayan, pakuluan muna natin ng tubig. So ayan, isalang natin sa ating kalan. So sindihan natin yung ating kalan kasi lighter yung gamit ko dyan, wala kasing battery na yung aming kalan, hindi pa napalitan. So ayan na guys, salang na natin. Pakuluin na natin yung ating gulay na langka.
Ayan, ayan na siya guys. Kita nyo, kumukulo na siya. Ayan. So papalambutin natin siya hanggang lumambot siya. And then yung pangalawang gata, yun ang isusunod natin dyan na isasabaw pag konti na lang yung sabaw na tubig. So ayan po yung unang gata natin. Yan ang pinakahuli natin ilalagay. Tsaka yan yung ating hipon, pansahog at tsaka siling haba. So ayan na siya guys. Linagay ko na pala yung pangalawang gata natin dyan, hindi ko na nabidyohan. At saka mayroon po yan luya, sibuyas at saka bawang para pampabango sa ating gulay na langka. And then dinagdagan ko rin siya ng pampalasa para mas masarap yung ating gulay. And then linagyan ko rin siya ng asin. Depende sa panlasa nyo guys. So halo-halo lang, kumulo na yan siya. Medyo malambot na yung ating gulay. So takpan ko muna. Tapos ayan yung gata natin na pinakaunang gata. So ilagay na natin siya. And then haluin muna natin. Yan siya guys. Tapos takpan natin. Takpan natin yung ating gulay hanggang kumulo. Ayan na siya guys. So medyo malambot na yan yung ating gulay na langka. So medyo hirap ako mag-video guys kasi ako lang mag-isa nag-video. Wala kasi akong videographer. <laughs> So ayan na siya guys, 'di ba? O malambot na. So hawak ko yung camera at saka
Sasandok niya ulit.
So ayan guys, tinikman ko kung okay yung panlasa. And then guys, nag-add pala ako ng coconut milk kasi hindi masyadong creamy yung ating gulay na langka, kaya nag-add na rin ako ng coconut milk yung nasa can. Pero depende naman yan sa inyo kung mas gusto nyo mas malapot or mas creamy yung gulay nyo na langka, pwede kayo mag-add ng gaya ng ginawa ko. And then ganyan lang siya guys. So halu-haluin lang natin hanggang kumulo kasi medyo malambot na rin naman yan siya, yung ating gulay.
Mga nurse doon, inaano nila, mga doktor.
Ayan.
So ayan guys, kung napapanood mo yung aking mga vlog, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share at saka mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Ayan, linagyan natin ng siling haba. Ayan. At saka guys, yung aking pala Facebook page, like and follow nyo na rin ako, Ricky Baldoza Vlog Official. Ayan guys, sinunod na natin yung ating sahog na hipon. So, hinuli ko talaga yan siya guys kasi para hindi siya masyadong maluto, hindi siya ma-overcook yung ating hipon. So, ayan, pag pumulo na yan siya, pwede na natin yan siya patayin. So, ayan. So, luto na yung ating gulay. Ayan, di ba? So, ayan guys, follow nyo ako sa aking Facebook page, Ricky Baldoza Vlog Official. And then sa aking YouTube channel, Ricky Baldoza. Like, share, and subscribe. Comment na rin kayo kung nagustuhan nyo yung aking vlog. Thank you for watching guys. God bless sa lahat. Patay na natin yung ating apoy. Ayan. So, luto na yan siya guys. Thank you for watching. Mwah! Bye!